Alam mo kung ano yung dapat na hindi mo sayangin? Yun yung chance. Yung chance na binibigay sa'yo ng taong mahal mo. Imagine, sobrang dami niya nang binigay na chance sa'yo pero minsan binabaliwala mo, madalas nasisira mo. Minsan nga hindi mo deserve na bigyan ng chance pero naniniwala pa rin siya sa'yo. Ipagpalagay nating mahal ka talaga o pagpalagay nating hinahabol ka. Yun nga yung masarap eh, yung hinahabol ka ng tao. Pero minsan kasi, kapag alam natin na mahal na mahal tayo at ayaw tayo mawala, minsan, tinitake advantage natin yung feelings nila. Kaya huwag mo sayangin kasi naniniwala siya sa'yo. Pagod na rin yan na umintindi sa paulit-ulit na nangyayari, sa paulit-ulit na away. Kapag hindi ka nagbabago, well, pwedeng mag-stick pa siya. Pero pag once na nag-isip na yan at na-realize niya na hindi worth it na bigyan ka ng chance, tandaan mo, kahit anong habol mo dyan, kahit anong suyo mo, kahit anong surprise, or kahit anong promise mo dyan, hindi na maniniwala sa'yo yan. Kasi mag-iisip na yan. Kumbaga, once na nagmahal yung isang tao, binibigay niya yung best niya sa'yo. Kahit lokohin siya, kahit i-take advantage yung feelings at effort niya, okay lang sa kanya. At least, hindi siya ang nagloko. At least, nagmahal lang din naman siya. Kaya kapag binibigyan ka ng chance ng taong mahal mo, well, kung gusto mo mag-work ang relationship nyo, huwag mo nang sayangin yan. I-keep mo yan. Dahil bibihira lang yung taong ganyan.